Hello mga kababayan. So guys, etong si Senator Imee Marcos, ang sabi niya, hindi pa daw tapos, no? Yung kanyang investigasyon sa pagkakahuli kay ano ex-President Duterte at sa kanyang pagkakatapon sa thehague. So ayaw pa rin niyang tumigil. Ah, hindi ko malaman, no, kung ano yung motibo ni ah, Senator Imee Marcos, no, na bakit ah, ayaw niyang matapos-tapos tong investigasyon na to. Actually guys, mali naman yung mga findings niya. Kasi yung mga findings niya, taliwas dun sa ah, sinasabi ni Attorney Evecar Cruz-Ferrer, no, na eksperto sa international law, especially dun sa ano human rights. So dito sana, ah, sabi niya, meron pa daw part two. Dapat ito imbitahan niya yung eksperto sa international law para maliwanagan silang lahat, no, na a-attend doon sa ano na yon, ah, pagdinig, at syempre ite-televise yon. So, ah, syempre mapapanood din maski sa YouTube o sa mga T V, di ba? Mapapanood natin at nang maliwanagan siya na walang masama, walang paglabag sa batas na ginawa ang gobyerno natin sa pagkakaserve ng arrest warrant ni ano ex-President Duterte sa pamamagitan ng ano pakikipagtulungan ng gobyerno natin sa Interpol. Tapos ah, talagang legal lahat. So sana no, hindi siya mag-imbita ng kung sino-sino. Yung eksperto sa international law ang imbitahan niya. Ang sinasuggest ko na nga, dahil nga napanood ko to na in-interview ni Ted Failon, no, at saka ni D J Chacha, etong si ano, si Attorney Evecar Cruz-Ferrer, no? Eksperto siya sa international law. So ito ang ano imbitahan niya para yung mga sasabihin eh talagang mga legalities tungkol sa ano batas na ano covering international law. Tapos ayaw niyang tumigil. Alam nyo guys, sa totoo lang, nandoon na tayo, given na yun. Talagang nakipagtulungan tayo sa Interpol kasi sa amin sa, at sa hindi ng ano administrasyon ni P B B M, talagang nakipag-cooperate sila, no? Sa Interpol, through Interpol, para maswak sa I C C etong si Digong. Huwag na, wala nang paligoy-ligoy. Pero tama lang yun. Kasi deserve, no, ng mga biktima ni Digong na makuha yung justice na para sa kanila, para sa mga namatay nilang mahal sa buhay, na hindi nila makukuha dito sa Pilipinas. Kasi, alam nyo, si Duterte hindi na yan presidente, ha? Pero, syempre, vice president natin yung anak niya, si Sara.
Na alam naman natin walang modo, no? Kasi walang kinatatakutan. Kasi alam naman talaga nila Duterte, takot sa kanila mga mambabatas. Takot sa kanila yung mga senador. Takot sa kanila yung mga congressmen, di ba? Kasi alam na mamamatay tao sila. Di ba? Alam na pwede silang ano, may utusan dahil rest back sila pagka nabwisit sila sa isang tao, kaya nilang ipapatay. O kagaya nga, sa bibig na nga mismo ha, ni Sara Duterte nang galing, di ba? Na pag, pina, pag siya eh pinatay, meron na rin siyang inutusan para maghigante para sa kanya na patayin si P B B M, Liza Marcos, at saka si Romualdez. So guys, dito no, ah, masasabi kong salbahe, napakasalbahe nitong si Imee Marcos. Kasi ang pinagtatanggol niya si Digong. Hindi niya tignan yung mga biktima ni Digong at saka nila Bato de la Rosa, di ba? At saka yung iba pa dyan na ano, ah, sisilbihan ng warrant of arrest ng I C C. Na syempre ang magsiserve na naman yan through Interpol. Tapos makikipag-cooperate na naman tayo dahil kailangan natin makipag-cooperate. Pero yung alam nyo guys, eto, hindi dahil sa basta lang ginusto ng gobyerno natin ang pakikipag-cooperate dito, kaya nangyari na naswak si ano, Digong sa thehague. Ano na to eh, divine intervention. Tama si ano, senator, dating Senador Antonio Trillanes na ito, uh, in, divine intervention kasi may Diyos tayo na magagawad ng justice para dun sa mga biktima ni Digong, nila Bato de la Rosa, kung talagang may ebidensya, pati si Albaya, Albayalde at yung iba pa, di ba? Ang Diyos kasi, ano yan, uh, just God yan. Talagang ano, yung mga pangyayari, paano nahuli si Digong ng ganun-ganun lang, napakadali. Wala pang twenty-four hours, di ba? Akala natin, uh, sa isip ko ha, akala natin magkakagulo kasi uh, isa-serve sa kanya yung warrant of arrest niya sa Davao. Tapos uh, parang magkakaroon ng ano, human barricade para wag siya makuha, yung mga supporters niya. Akala natin ganun, di ba, yung senaryo? Eh hindi nga ganun, hindi naman ganun yung kung paano natin in-envision ang isang bagay, eh ganun ang mangyayari. Kasi iba naman yung ways ni Lord, di ba? Biruin nyo, wala ano, kahirap-hirap, naswak agad sa ano, kumbaga na, yung nalipad agad si ano, Digong sa thehague, di ba? So ako natutuwa eh, kasi deserve niya yun eh. Alam niyo, di ba, yung kung paano niya libakin? Actually, minumura pa niya si God.
Hindi lang, hindi niya lang sinabihan na stupid God. Alam niyo, ano, may mura pa siya. Putang inang yan. Di ba yung mga ganon? Yung, ano, mga segunda niya. So, ito, ah, dapat maintindihan ni, ano, Imee Marcos na ito deserve ni Digong. Ang dapat niyang, ano, ah, tingnan na dapat niyang pukosan yung mga biktima ni Digong at saka nila Bato de la Rosa, yung mga namatay na walang habas lang na pinagbabarel ng mga kapulisan dahil ah, alam naman nila na ang backer nila eh ang dating presidente na si Digong. So, walang habas lang, sasabihin lang nila ng laban. Pero yung mga findings, hindi naman ng laban, di ba? Yung ano, sinasabi ni attorney, ano, excuse me, ni ano, yung si Fortune, siya yung nagsasabi, di ba, kung ano kinamatay. Ang mga findings naman, ano eh, hindi nanlaban eh. So, dito, dapat maunawaan talaga ni, ano, Imee Marcos, no, na walang nilabag na batas. Ah, dapat siya ang mag-interview dito eh, kay, ano, Attorney Evecar Cruz-Ferrer, para ma-enlighten siya. Tapos eh, pati yung mga ibang kaparehas niya ang kaisipan na mga akala mo, ano, ah, ang pwede lang manaig eh yung batas natin dito sa Pilipinas. Ma-enlighten sila na iba yung batas ng I C C na sumali tayo doon. So pag sumali ka, kumbaga sa laro, syempre susunod ka sa ano, ah, mga rules nun, di ba? Sumali ka eh. So, ang sinasabi ko lang guys, no, matatalo talaga si ano, si Imee Marcos, walang duda yan kasi ano siya eh, masama siyang tao. Hindi siya just. Kasi kung siya just, no, yung marunong siya magbigay ng justice, hindi na niya to, ano eh, yung parang uriratin kung ano-ano tanungin dahil parang ang pinagtatanggol niya, hindi dapat doon napunta si Digong. Ayaw mo bang panagutin yan? Dahil kung hindi naman guilty yan, hindi naman mahatulan niya na ano eh, guilty eh. Kung mahina ebidensya kay Digong, walang ano, ah, makakapaghatol sa kanya na guilty siya. Dahil sa tingin ko naman, fair naman ang I C C dahil ah, hindi lahat ng mga inakusahan sa I C C ay na-convict. Pagka hindi naman talaga matibay yung mga ebidensya, na-acquit talaga sila. So guys, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!